Hashtag magandang umaga sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito ay nag-final po tayo no sa uh, tataniman po ng talong. So share ko lang po ang mga techniques no, sa pagtatanim ng talong. Halimbawa kung magbasal application po tayo gamit po ang mga fertilizer tulad ng Dufus, uh, Wukasim Granule, Unique sixteen at saka Mega Multiplant Vitamin. So yan, uh, yung gitna sa aming tataniman ay binubuhat po, oh, parang linagyan ng irrigation no, kasi di na namin ikalat mga ka-farmers ang fertilizer. Tapos may ipot pa po ng manok. Inas kuya lang, naipala diri lang oh, duha ka buok.
Pau na pa, papa, palad rin pau.
So yun po mga ka-farmers ang aming ginagawa.
Eh, eh, kini na. Eh, kini na. Ay, ariyo. Woohoo!
Ayan. So simula na po kay kami dyan galing sa baba, papunta na kami din eh.
Farmer.
So yun po mga ka-farmers ang aming ginagawa. So yun po oh. So din na namin ikalat ang fertilizer at saka ipot ng manok. So share ko lang, dati ay taniman po natin to ng ampalaya, yung ampalaya na mistisa na sobrang daming bunga. Kadao kanang atod day ong hanto paingon. Na isa diha. Kanang atod lang adto paingon. So yun po, ready ready na to mga ka-farmers. So pagkatapos namin ngayon din mga ka-farmers, uh, maglagay ako ng fertilizer at saka yung mga kasama natin din sa farm ay ipot din ng manok. So yun po ang ilalagay nila din eh. So yan po. So time check, alas sais twenty. So yun po mga ka-farmers sa umaga. So nagumpisa kami doon sa bandang dulo. Ayan, doon papunta sa isang dulo. So yung iba ay pangalawang linya na po ito mga ka-farmers, mga ka-viewers. Tapos yung sa akin ay isa pa. <laughs> So yun o, ganyan kalalim. Yan. So dinadaanan lang natin to ng hand tractor para uh, hindi masyadong matigas no, buwatin yung mga lupa sa gitna.
So yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers ang mai-share ko sa inyo. So ulitin ko, uh, ikalat lang natin ang fertilizer at saka ipot ng manok na pagtataniman po natin ng talong. So tambakan po natin ito mga ka-farmers. So ikalat ko din eh sa uh, gitna ang fertilizer, pagkatapos ipot, then balikan natin mga ka-farmers gamit ang rake. So walang hirap yun, madali lang ito tambakan mga ka-farmers. Then doon na namin umpisahan ang pagtatanim po ng talong sa gitna. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang. Sana po may natutunan po kayong uh, technique sa ating ginagawang short video. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang. Maraming salamat. So pwede naman igahong. So ang aming ginawa, ginaganito lang kasi ikalat namin mga ka-farmers bago tambakan ng lupa. Thank you po.